So ito po yung farm natin. So yun, idea lang siya para sa mga mag-aalaga ng kambing, mga gusto magsimula ng negosyong pagkakambing, baboy, baka. So hindi rin naman may balon dito. Pasok ng property daw o hindi pa? Okay. So guys, samahan nyo ako sa pupunta namin dito sa Barangay Maligaya, Calauag, Quezon. So doon yung barangay road, yung sa may kabayo na yun. Yan, papasok dito yan, simula sa highway. Then dito yung property pupuntahan po natin. So ito po ay may lakad po. So orasan natin. Kung ilang minuto. So papasok po dito yung property. Ito po ay may sukat na 3 ektarya mahigit. So kaya lang ito po ay talagang lakad tao lang din naman po. So investment lang kung sakali. So ito, okay naman yung daan niya dito. Sa unahan. So ito po, madadaanan natin tong ito yung ilog. Yan, papunta doon sa property. Kung sakali po ay parang investment din po. Dahil mura lang naman po ito. Ito kami nagdaan. Medyo pataas na dito. Ito lang naman daw po yung pataas. Ito yung lakad. So meron din naman daw po dito ng other way na kaya makapasok naman motor po. Papunta dun sa property. Ayan, so nasa 5 minutes na po kami naglalakad. Mabagal lang naman lakad namin. Ayan. So ayan, may mga kalapit bahay din naman na naglulukad. So ito naman po ay right of way po na daan tao lang po. So dito na po yung ating property. So yan po, medyo clearing po yan. So ito, may daan po dito. So lumapad na siya kasi dinadaanan naman po ito ng mga parago. So bale ito yung parang magiging base natin ng right of way papunta dito sa property. So doon pa naman po yan sa kabila. So ito, clearing na po banda dito. So anong mga puno po yan? Mga kahoy? Anong mga kahoy yan, tay?
Sino yan?
Mga batino. Ah, okay. Pero may portion pa po ito ng niyugan.
Oo.
Sa gitna, yung
Tanim namin dyan.
Ah, sige po.
Ito lang na guard.
Ay, nyugan dyan.
Okay po. So yan po.
Ito, nyug na ito.
Medyo masukal man siya. Pero ano naman dito. Medyo kapantayan po siya dito. Sa area niya po. So yan, puntahan po natin yung portion na may niyog. So ito naman, kita nyo naman po malinis naman yung ating daan na dinadaanan po ng mga kalapit po natin, ng mga nag-harvest din po ng kanilang mga produkto.
Tingnan namin ang liit na namin.
Ayan.
Ito lang may mga nyug na. Yung baba na yan, wala sa tanim yan.
Kasama yan. Sa
So yan, mabababa pa. Mayroon pa siyang mga niyog na mabababa. Ayan.
Marami rin itong nyug na ito.
Mga bago lang. Ayan. So dito na may mga ano na. May mga niyog. So yan, maganda naman yung daan niya papasok. Hindi naman siya masukal. May mga iba't ibang daan din po kasi siya papunta dito sa property. Yun lang po, hindi lang po talaga siya pasok ng sasakyan. Possible motor lang ang pwede makapasok po dito. Ayan. Doon, medyo pababa na siya doon.
Sila magpapatong ng kalsada.
Portion dito yung pantay.
Yan, pagawa na yan. Hanggang doon, tapos doon. Tapos siguro doon.
Mga ilan po itong niyog ate? Bilang niyo po ito.
Ito ay siguro pumapalo sa 400 siguro.
Sa mga 400 na niyog po ano. May ibang na, yung ilan lang ang namumunga.
Yung ilan lang namumunga niya.
May ilan na wala pa naman. So yun, mga fruit bearing sa ate.
Wala pa akong dami na tanim dito.
Ay, yan pong bahay po ninyo.
Ah, akin.
Ah, sa inyo po yun. Bukod na po yan.
Na.
Na hindi na po kasama dito sa property.
Kasama yan. Kasama yan. Ikot nga yan. Ay pababa yan.
I mean, sa bentahan po magkasama kasama na ang ibebenta.
Kasama dito. Ang bahay?
Oho.
Ay, <laughs>
Hindi, baka hindi isama yan.
hindi at repair niya bahay namin hindi pa namin.
Mapera.
May kuryente po kayo dito?
Ang gala.
Wala po. Tubig po. Saan po kayo nakakuha ng...
Balon.
Ah, may balon dito.
Doon sa baba.
Pasok ng property daw o hindi pa?
Pasok.
Okay.
Pasok dito.
Talagang balon po siya.
Balon lang.
Ano yung may mga hose dun?
Ay ano, gawa ng yung balon, pinahulugan ko ng hose at nagpalagay ako ng bomba. Gawa na ako may baboy.
Ah, ibig sabihin may bomba na dito.
May bomba ka ako diyan sa baba, hindi umakyat gawa ng mababang maigi doon sa baba ay hindi kayang iakyat.
Hindi na kaya po.
Ay,
Ah, okay po.
Oo, 100 meters yan ay kaya pinutulan ko. Basta ito lang yung mga tanim namin diyan na ano. Yan ay magkakaedad pero tinan mo naman oh.
Ito, mangga.
Ilan lang ang ano.
Oh.
Yan. Basta yan sa mga baba na yan, hanggang dun yan.
So, saan yung Bombahan niya ate.
Tapos hanggang dito lang ang tanim niya ng nyog. Pero may sako pa daw ito doon, sa bundok doon. Parang na rin yun, wala yung tanim.
Ah, okay po. So, yun na.
Bundok-bundok yun.
Bundok. So, may mga daan lang talaga din siya sa bawat kantuhan.
Yun lang. Wala nang tirhan namin ito. Ay dito.
So, yan po yung property. Tinuturo ni tatay yung mga boundaryhan niya. So, clearing na lang talaga siya. Tapos, ayan, may mga pababa. Pero hindi naman siya mga bangin. So, ayan. So, pwede lang siya kumbaga livestock kasi meron naman po ditong balon na pinagkukunan si ate na nagpatubo na din siya. So, wala pa rin naman siyang linya ng kuryente. So, malayo kasi sa postehan. Ang ano lang natin dito ay solar kung sakali. Ayan. So, may makita tayo din isang magandang parang. Punta natin. So, maganda doon mag picture taking. Kasi magandang parang doon. So, dito kita niyo yung kalsada niya. So, ako ngayon nagugulat. So, kung gagawin ba itong barangay road. Pero hindi natin alam in the future kasi lagi na siyang nadadaanan eh. Lagi siyang dinadaanan ng mga karatig. Kaya gumanto na yung kanyang kalsada. Hindi naman ito sinasara. Ayan. Doon pa yung property. Yun lang, uulan. So, din yung parang nakalapit lang nitong property. So, bukod naman na yan. Pero ayan, ganda naman yung area niya. Sako pa ito kuya ng property. Dito sa portion lang na ito, no? So ito kasi ginilidan ng property. Wala, yan yung ano niya, area niya. So ito po yung farm natin. So yun, idea lang siya para sa mga mag-aalaga ng kambing, mga gusto magsimula ng negosyong pagkakambing, baboy, baka. So hindi rin naman bilad yung o sobrang init sa property niya. Kaya dito malilom. Then ito yung bahay. Bahay ng tenant. It's either daw po ay ano, pwedeng bayaran na lang nung makakabili, o kaya naman ay kung gusto niyo papagiba niyo pa. Pero maliit lang naman ang ano lang babayaran ko sakali. Dito lang sa bahay. At least may kubo na tayo.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion-Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.